Tinabla ng Pilipinas ang akusasyon ng China na iligal na pumasok ang ating barko sa Bajo de Masinloc. Giit ng D F A, China ang nanghihimasok sa ating teritoryo. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Walang obligasyon ng Pilipinas na isang sovereign state na manghingi ng anumang pahintulot para makapaglayag sa sariling teritoryo. Ito ang binigyang diin ng Department of Foreign Affairs nang umalma ang Southern Theater Command ng Chinese Army sa pagdaan ng Philippine Navy vessel na B R P Conrado Yap sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea nitong October thirty. Sabi ng Department of Foreign Affairs, walang legal na basehan ang mga pahayag ng China. Nagpalala lang nila ito ng tensyon sa rehiyon. Lehitimo rin ang pagpapatrolyo natin sa lugar dahil sakop at responsibilidad ito ng Pilipinas. Ang China raw ang pilit pumapasok at nanghihimasok sa ating teritoryo. Paalala pa ng D F A sa China, ang mga pangaharas at panghaharang sa Philippine vessel at mga mangingisdang Pinoy ay paglabag sa international law, United Nations Convention on the Law of the Sea at Arbitral Award sa Pilipinas. Giit pa ng D F A, dapat lumayas ang China sa Bajo de Masinloc na nasa loob ng ating exclusive economic zone. Kinukundena rin ng Embahada ng Amerika sa Pilipinas ang pagbuntot ng People's Liberation Army ng China sa Philippine Navy at Coast Guard. Paglilinaw naman ng Armed Forces of the Philippines, walang karahasang nangyari sa bagong insidente sa pagitan ng barko ng Pilipinas at ng China. Pero hindi raw katanggap-tanggap ang pahayag ng China na kumikilos ang Pilipinas sa dikta ng Amerika.
Tayo po ay isang malayang bansa at mayroon tayong foreign policy na independente. So, malaking isang sa akin parang insulto yung sinasabi nila na dinidiktahan tayo ng ibang bansa sa ating ginagawa. Siguro nasasaktan lang sila dahil nalalaman ng maraming tao sa buong mundo kung ano ang mga kamalian na kanilang ginagawa.
Sa kabila ng mga insidente, nanindigan ng A F P na tuloy-tuloy lang ang kanilang rotation and reprovision o RORE mission sa West Philippine Sea. Pero nang tanungin kung welcome sumama ang Amerika, sagot lang ng A F P.
Our uh, RORE mission is for us to undertake.
Sa isang panayam naman, sinabi ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio na dapat hamunin ng Pilipinas ang China na dalhin sa arbitral ruling ang territorial dispute sa Scarborough Shoal. Yan ay para raw makita ng mundo na handa ang Pilipinas sa naturang laban. Tsaka hayaang magdesisyon ng tribunal kung sino ang tunay na may karapatan sa Scarborough. Kung hindi raw kumasa ang China, ibig sabihin lang, alam nilang mahina ang kanilang claim sa naturang teritoryo. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.